雨降ってるのってないでしょサイガさんはどこにいるんですか参加ベベねえ、見てて、アメてるアメホテてて、アメホテル、見てて、アメホテル、見てて、見見てて、見てて、見てて、見てて、見てて、見てて、見てて、見てて、見てて Malapit na mag-open sa September. Ah, April pala. Sorry. Tapos, ayun sa taas sa Expressway. And then, ayan, guys. Ginagawa pa lang siya. Ayan. Doon. Ayan, yung ginagawang kosto ko. At saka, ito lang yung bagong, ano humoto daw. Humoto, humoto. Ito pa lang yung nagagawa. Gusto ko sa ano ng bahay. Ito, ganito. Sa ano. Yan, yeah, pinipicture na ni, ni Hapon. Kasi gusto niya gawin sa aming terrace. Ganito na lang daw. Ayan. Okay lang sa terrace kaya ito. Doko de. Nay, kono asobi? Atoko. <laughs> Oo no, na. Eh. Atoko ne. Nay, kono, kono kono na asobi. Korokoro na asobi. Omise asobi 'di sho, soko. Yeah, ano, 'yung mise. Ayan, guys. Ganyan siya. Basta 'di na din siyang mga ano, mga kainan lang. At saka mga ano, ano, yes. abubot na mga paninda. yung sa ano na yon doon sa no, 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 doon. mga prutas naman ng tinda doon yahoo ay may asawa ayan at saka si makulit na saika ayan guys sa mga nakakilala na, ko mga kay youtube ayan si saika baby pa lang siya na nagsimula ako mag youtube yan ngayon, maingay na maingay na makulit pa Ayan. Maldita. Papa, no kuro ma asoko da yo. Mira yo, mama. Ayan, hindi na mapalag masyadong kalakihan. Pag nag-open ng costo ko, ayan, pupunta na ako siya. Hindi pa ako nakapunta ng costo ko. Eh. Ayan, guys, ganito yung tsura niya dito. Ayan, yeah. so. Dito sa ano na to, maganda. Masarap yung kanyang soft cream. Soft cream. <laughs> Ayan, guys. Hindi kita Mount Fuji.